Bakit walang sumusubok na sakupin ang mga bansang to? Simulan natin sa pinaka-chill hanggang sa pinakadelikado. 6. Costa Rica. Imagine isang bansa na nagsabi, "Alam mo, tanggalin na lang natin yung military, gamitin na lang natin pang edukasyon at healthcare." Yun ang ginawa ng Costa Rica. No standing army since 1949. Focus sila sa turismo, education, kalikasan, at pura vida lifestyle. So bakit walang sumusubok sakupin? Una, diplomacy over war. Ang identity ng Costa Rica, peaceful democracy na may magandang imahe worldwide. Kapag sinakop mo sila, PR disaster ka agad sa buong mundo. Pangalawa, treaties and protection. May defense agreement sila sa mga kapitbahay at sa Amerika. Ibig sabihin, kung may aatake, hindi lang Costa Rica ang kalaban mo, pati mga kaalyado niya. Pangatlo, walang jackpot sa invasion, walang oil empire, walang rare earth super mine. Ang pinakamalaking asset nila, stability, turismo, at good image. Number 5, Iceland. Lugar ng yelo, bulkan, at mga turista na gustong makita ang Northern Lights. Wala silang standing army, malayo sila sa lahat. Populasyon, ka-level lang ng isang malaking syudad. Bakit walang nag-iisip sakupin sila? Una, geographic isolation. Nasa gitna ng North Atlantic. Kung magpapadala ka ng Navy at troops, sobrang mahal ng logistics. Para saan? Sa isla na punong-puno ng bato at yelo? Pangalawa, NATO card. Kahit wala silang sariling army, may defense agreement sila. May base dati ang USA. Kasama sila sa Western Security Network. Ibig sabihin, invading Iceland equals away with the whole alliance. Pangatlo, strategic pero hindi worth it. Oo, importante yung lokasyon sa Cold War days bilang base. Pero ngayon, mas mahal yung gastos kesa sa gain kung sakupin mo pa sila. Mas madalas sila sakupin ng Instagram influencers at turista kesa ng mga army. 4. Bhutan. Yung bansang gross national happiness ang pinapataas imbes na GDP. Maliit, walang seaport, nasa gitna ng Himalayas. Bakit walang may gustong sumakop? Una, bundok na pader. Average elevation, 3,000 plus meters. Para kang sumusugod sa langit bago makarating sa capital, ubos na yung troops sa lamig, pagod, at terrain. Pangalawa, walang malaking loot, walang oil empire, walang high-value minerals na enough para i-justify ang full invasion. Para kang gagastos ng bilyon para sa bansang hindi mo rin ma-maximize. Pangatlo, diplomacy at India. Malapit na kaalyado nila ang India. Kapag may kumalabit sa Bhutan, automatic kasama sa equation ang India versus China dynamic. Sino ba namang gustong magsimula ng ganyang gulo? Pang-apat, soft power. Ang imahe nila, peaceful Buddhist kingdom na tahimik lang. Sino mang sumakop dyan, magiging kontrabida agad sa mata ng mundo. Number 3, Switzerland, neutral pero huwag mong subukan. Ito na yung classic, famous sa tsokolate, Alps, at neutrality.
Pero ang hindi alam ng iba, kapag sinakop mo to, hindi ka basta-basta uuwi ng buo. Bakit walang sumusubok ngayon? Una, Alps equals natural fortress. Para kang nag-i-invade na puro bangin, tunnels at mountain passes. Kayang pasabugin ng Swiss ang tunnels at bridges para matrap ka. Pangalawa, citizen soldier system. Halos lahat ng lalaki may military training. Karamihan sa mga bahay may rifle sa cabinet. Parang buong bansa is ready-made resistance movement. Pangatlo, scorched earth defense plan. May plano sila na kung ma-invade, sisirain nila ang sarili nilang imprastruktura, lilipat sa bundok at magiging giant guerrilla base ang Alp Mountains. Panghuli, World Safe Deposit Box. Trillions of dollars ang nakapark sa mga Swiss banks. Pag ginulo mo yan, madadamage ang yaman ng halos lahat ng mayayamang bansa. Number 2, North Korea. Ito naman, kabaligtaran ng Costa Rica. Walang sinumang matinong bansa ang gusto itong sakupin. Hindi dahil sa mabait sila, kundi dahil sobrang lala ng magiging consequences. Una, nuclear deterrent. May nuclear weapon sila. Hindi sila strongest military, pero may kakayahang manira ng cities. Pag kinorner mo, may chance na bago sila matalo, gagamitin nila ang kanilang nuclear weapons. Pangalawa, China factor. Ang North Korea ay parang buffer zone sa pagitan ng China at US allies. Kung may sumubok sakupin yan, lalabas ang tanong, papayag ba ang China? Very likely, hindi. Pangatlo, collapse nightmare. Even if successful ang invasion, sino ang magpapakain at mag-aalaga sa 25 milyong tao, broken economy, at refugees? Mas madali minsan i-contain na lang kaysa i-take over. Panghuli, urban warfare from hell. Tight cities, indoctrinated population, at possible guerrilla war. Kahit manalo militarily, politically, at economically, talo ka. In short, North Korea is a poisoned apple. Hindi dahil walang pwedeng sumakop, kundi dahil walang gustong magbayad ng presyo. Number 1, Vatican City. Pinakamaliit na bansa sa mundo. Populasyon, wala pang 1,000. Area, mas maliit pa sa Mall of Asia Complex. Bakit walang sumusubok sakupin? Una, more than 1 billion Catholics. Sinong gustong makilala bilang bansang umatake sa Santo Papa? Kahit hindi ka naniniwala, alam mong pangit sa imahe yan for centuries. Pangalawa, Vatican is inside Rome. Attack on Vatican equals attack on Italy. Attack on Italy equals attack on NATO. Automatic international crisis. Pangatlo, walang military value. Wala silang oil, port, army, at missile base. Ang meron sila, simbahan, history, faith. Hindi siya target ng sinumang rational na military strategist.